So, Dok, ito po ba ay selected lang po ba sa barangay ng Tuguegarao o buong lungsod ng Tuguegarao po itong para sa libreng tuli ito?
Ito ay programa ng ating butihing Mayor, Maila Sela Ting-Que.
Opo.
Lahat ng barangay ng Tuguegarao, they are given equal chances.
Yes.
Lahat sila kung sinong gusto, walang limit.
So, Dok, sa pagpapatuloy po ba, meron po ba tayong sinusundang edad? Or depende po sa bata?
Depende po sa bata. Meron yung, so kami, chine-check namin kung pwede na. At saka syempre yung psychological and emotional ano ng mga bata. Pagka ayaw pa nila, hindi namin pinipilit. So ito po ang ano sa mga parents, na pag ayaw ng mga bata, wag muna.
Mm. Mm.
So dapat willing po yung mga bata na magpapatuli.
Sa edad naman po na yun, may sa may adult po ba, meron na po bang ano, like for example, 40s, doon pa lang siya magpapatuloy, hindi na po ba pwede ganyan, Dok?
Pwede naman. Kasi ang circumcision po to, this is for the hygiene of the male persons.
<laughs> Oo. Opo.
Kaya mas maganda pagka ano, kasi syempre may secretions din ang mga lalaki na lumalabas.
Opo.
Pagka hindi tuli, mabaho. Diba? O, nasa tama lang po tayo para ano, tapos syempre nakaugalian na rin lang, ang circumcision ay matagal na yan, hindi lang po ngayon.
<laughs> Oo. Yes.
So, kahit sa panahon ni Jesucristo, di ba, nasa Bible po.
Yes. So, Dok, dito rin po ba ay meron din po ba dito kasi viral ano ngayon eh, yung mga membro ng LGBT na kapag nagpatuloy sila ay may 10K sila. So dito rin po ba meron din po ba yun, Dok?
Wala po.
<laughs> Oo.
<laughs> Wala pong ano, basta ang ano naman is male,
Oo. Yes po. Opo.
basta male sex, siyempre, ang circumcision.
Mm.
Although may circumcision din sa ibang bansa na pangbabae, pero hindi po natin Pinapractice dito.
Oo.
So, as long na male, kahit pa 50 o 60, gusto nilang magpatuli, eh okay lang po.
Mm.
Basta willing silang mag-undergo ng circumcision.
Ayan, so yes, Dok. Paano pong ano pong pinaghahandaan o paghahandaan dapat bago tayo magpatuli, Dok, at pagkatapos, before and after po, Dok?
So, before and after, like I said, dapat may consent yung magpapatuli.
Opo.
He is psychologically prepared for the procedure.
Yes, Doc. Opo, Dok.
Oh, second, kung minor, syempre, consent po ng parents.
Hanggang anong oras po ito, Dok?
Actually, ang ano is 8 to 5, pero ang dami kasing gusto na i-avail yung programa ngayon na Operation Tuli. Actually, we are doing this every year.
Yes, Doc.
Pero this year, medyo late dahil sa election. So, as long as i-check naman namin kung yun eh pwede na. So, yung mga madi-differ na hindi pa pwede, eh, decision po ng surgeon yun. So, pwede naman, every year naman po, meron po tayong Operation Tuli.
Mm. So, hanggang anong oras po ito, Dok?
Yun lang po. Eh, kung hanggang gabi, hanggat <laughs> masaserve namin.
Yes, Doc.
Actually, ang sabi sa amin is 100. Pero ang dami pong pumunta ngayon na hindi ano, eh we cannot shy them away because malapit na po ang pasukan.
Opo. Dami nga.
Siyempre, mahal po ang tuli ngayon. So, lahat ng mga taga-Tuguegarao, basta nakipag-coordinate sa kanilang barangay health worker, o kaya kung hindi nila ano, pero yun po ang inaano namin as much as possible, yung nagpalista po muna kasi sasabihin po namin kay Mayor, baka i-extend niya po ito hanggang Friday, Saturday, or what, with her permission.
Yes, Doc. Mm. Eh, Dok, meron po ba silang binibigay dito na medicine para sa mga nagpatuli po, Dok? Kasi meron ata yung gamot na iniinom after magpatuli, Dok.
Yes.
Hmm.
So, number one, pagka nagpatuli, syempre dapat yung mga magpapatuli, maligo muna, malinis syempre. Pero before naman namin sila tutuliin, eh, linilinisan.
Opo.
Pero mas maganda na bagong ligo, syempre hygiene po. Ngayon, post-op, may binibigay po kaming antibiotic. Pero dapat alagaan din po nila yung sugat nila.
Mm. Mm.
So, may mga instruction po kami pagkatapos ng tuli.
Ayan, Dok. So, Dok, any ano po message sa mga katropa nating nanonood ngayon at lalong-lalo na yung mga adult na hanggang ngayon takot pa rin magpatuli, Dok?
Oo.
<laughs>
Yung mga overage ba?
Opo. <laughs>
<laughs> Kasi ngayon, meron din po kaming mga clients, mga patients who come here na yung above the age na ng ideal na pagtutuli.
Mm.
Lalo na yung mga pumapasok sa Pagkapulis, di ba?
Mhm.
They are required to have circumcision. So, kung nahiya po kayong magpalista, we can set a day for you na sila lang naman. Kung nahiya silang pumila.
So,
So, equal chance and opportunity to na project ni Mayor to reach out sa lahat ng mga hindi pa tuli, not yet circumcised. You can just go to your coordinator so that you will be endorsed to us. So the schedule is 3 and 4, but I think we will inform the mayor kung pwedeng i-extend. So kami po ay pinapatupad lang po namin ang proyekto, pero pwede rin lang naman po ma-extend kung more than.
so hanggang bukas siya, Doc, kung sakali.
So till tomorrow.
Mm.
Now, actually hanggang 5. Pero kung hanggang gabi, di, kasi operation tuli to eh, hindi naman natin pwedeng sabihin hanggang alas 5 kung meron pa. So lahat po ng mga magpapatuli, magpalista na lang po kayo para po ano. Pero yun lang ang ina-encourage namin para ma-document po na kung ilan, no? Para maalam din, maabisuhan din ang ating butihing Mayor Maila na i-extend.
Opo. So, thank you, Doc.
Sige po.